Gumala naman ngani tayo sa kagubatan bago ang undas. Baka ngani magsilabasan na ang mga dambuhalang sawa at king cobra. Baka naman ngani mapagbigyan bago ang aking kaarawan. Pagpasok pa lang ngani namin dito sa masukal na kagubatan, ito agad ang bumungad sa amin. Isang napakagandang ibon. Hindi ngani namin masyadong malapitan gawa ng nasa pampang yan ng bangin. Pakaamo naman ngani niya kahit binubugaw na namin hindi siya umaalis. Yan naman pala ngani ang scops owl o mas kilala natin sa tawag na kwago. Sinasadya na ngani namin dyan mag-ingay para makita namin na lumipad siya, ayaw niya talaga. Kaya ngani hinayaan na lang namin yan dyan. Ito naman ngani ang sunod namin na nakita, isang magandang ibon. Yan naman ngani ang emerald dove. Hindi na ngani masyado makita sa camera gawa ng medyo malayo. Marami ngani ang nakikita namin dito na magagandang hayop kaya alagaan natin ang kalikasan. Para ngani hindi sila maubos kasi isa yan sa yaman ng ating Pilipinas. At yan naman ngani isang adult size na Marines bronzeback. At ito naman ngani nakita namin bagong molt pa lang na insekto. Hindi ko lang ngani sigurado kung yan ang katydid. Medyo mataas lang kasi ngani siya. Meron din ngani dito isang huntsman. May nadakma na siya na isang cricket. Sigurado busog na busog na siya sa cricket na yan gawa ng kasing laki lang ng kanyang katawan. Tinatanggal naman ngani dito ng kasamahan namin yung mga tuyo ng dahon ng niyog. Gawa ng dyan namin madalas makita ang dwarf wood scorpion. Gusto niya daw kasi ngani makakita nun. Nadaan na naman ngani kami dito isang napakagandang bulaklak. Parang bulaklak ngani siya dyan ng kamote. Meron din ngani dito isang napakalaking bullfrog. Kumakain ba kayo niyan? Crispy fry lang ngani ang katapat niyan. Siguradong ubos ang bahaw. Sigurado paborito din ngani yan ng ibang mga taga-bukid. Masarap din ngani pala yan sa gata tapos lalagyan ng madaming sili. May nakita naman ngani kami dito isang fruit bat. Napaka-cute naman pala ngani niya dyan sa malapitan, para siyang daga. Meron din ngani dito isang makamandag na ahas, yan ang viper, Tropidolaemus subannulatus. Nakakita din ngani kami dito ng dalawang ibon, magkapares yata sila. Buti pa ngani yung ibon may kapares, iikaw. At ito naman ngani pangalawang bullfrog na nakita namin kaya hindi na yan papalampasin ng kasamahan namin. Siguradong may kalalagyan na yan sa kawali. May nakita naman ngani kami dito sa gilid lang ng ilog, isang maliit na iga. Napakabilis naman ngani niya dyan na gumalaw kaya hindi siya masundan ng camera. At ito naman ngani yung gagamba na pag nagalaw mo yung kanyang sapot ay gagalaw-galaw talaga siya. Hindi ko lang ngani sigurado kung family pa yan ng mga orb weaver. Sa ganitong klaseng puno naman ngani kami madalas makakita ng leaf insect. Kaya ngani pinagmamasdan namin yan ng maigi, baka may makita naman kami dyan. At ito naman ngani nakakita kami dito ng isang dambuhalang ahas. Napakalaki na ngani ng isang to. Yan naman ngani ang tinatawag na reticulated python. Walang tinataglay na kamandag pero napakadelikado pa rin gawa ng napakalakas nitong pumulupot at napakatalim ng kanyang mga ngipin.
Meron din ngani dito medyo kakaibang bayoko, kulay puti ang kanyang kulay. May nadaanan naman ngani kami dito, isang hasyenda ng marijuana. Napakalaki na ng mga puno. At ito naman ngani, bigla na lang bumabangga sa aming flashlight. Yan naman ngani ang Philippine bulbul. Akala namin may bumabato na sa amin. Meron din ngani dito isang napakalaking gagamba. Yan ang golden orb weaver.